Hi guys, ang video na to guys ay tungkol ito guys sa isang negosyo, kung paano mo nga ba malalaman kung ang negosyo mo ay palugi na o kaya ang yung business mo ay eh, parang matatalo ka na. Yung tipong mga sign na yung negosyo mo ay malulugi na. Okay. Meron kasi yun guys, yung mga palatandaan yan. So nangyayari yan araw-araw na hindi mo lang alam na yun na pala yung dahilan para malugi na yung negosyo mo. Una guys na uh, sign, kapag nagsabi yung may-ari o kaya yung amo mo na wag na wag kang magpapautang, tapos yung tauhan mo, pinautang niya yung uh, produkto mo, yun na yung sign na palugi na yung negosyo mo. Eh kasi guys ah, ito guys ah, experience ko kasi guys na yung produkto na binibenta ko ay kakaunti na lang. Tapos yung niro-rolling mo na lang yung puhunan mo na para bang pag nabili, uh, binta, pag nabili yung produkto, bili ulit sa market, tapos binta ulit, parang ganun, na, parang iniikot mo lang. Tapos pag sinabi mo na huwag kang magpapautang dun sa tauhan mo, tapos pinautang ng tauhan mo dahil ang sabi niya, inagbabayad naman daw. Wala namang problema dyan. Kaso meron tayong tinatawag na rolling na capital. Eh. Yung bang iniikot mo na lang yung pera kung ilan yung mabenta mo. Halimbawa kasi nito guys, pag pumunta ka kasi sa mall guys, haman, uh, bumili ka ng isang item dun sa mall. Tapos, pagpunta mo dun sa mall, eh, nagbayad ka na. Pagbayad mo dun sa cashier guys, kapag kulang kahit isang sentimo, hinding hindi mo talaga madadala yung item na nabili mo kasi nga kulang ka sa pambayad. Yan yung pinakamatinding uh, example kung bakit sinasabi, uh, kung bakit sabi ko huwag kang magpapautang. Kasi nga, pagpunta ko dun sa mall, kahit isang sentimo lang yung kulang dun sa ibabayad mo, sa binili mo, hindi mo talaga yan madadala yung produkto. Hindi kasi pwede yan na kulang ka sa yung perang ibayad mo sa binili mo. Kaya nga, sa tindahan o kaya sa isang business guys, mahalag, mahalaga talaga kung ano ang sinasabi ng may-ari, kung ano ang sinasabi ng amo mo, ay sundin mo.
Mabili man yan o hindi, sundin mo. Kasi yun yung uh, bilin ng may-ari. Hindi mo pwedeng hindi susundin yan. Mabinta man yan yung produkto o hindi, sundin mo. Kasi nga, yan yung uh, strategy ng amo mo para lang magkaroon siya ng pampaikot na pera. Hindi kasi pwedeng hindi sundin yan. Kasi siya yung may-ari, siya yung may alam kung paano paikutin yung pera. Siya yung nagninegosyo, siya yung nagbabayad ng lahat, nagbabayad ng renta. Hindi pwedeng hindi susundin. Kaya, yun na yung sign na palugi na yung negosyo mo. Pangalawang sign na palugi na yung business mo, kapag walang tao na permanenteng namamahala o kaya nagbabantay ng negosyo mo, palugi na yan. Bakit ko nasabing palugi? Ganito yan guys. Sa isang araw guys, ilang oras nga lang bang open ka? So sabihin natin nag-open ka ng eight A M, tapos nag-close ka lang ng five P M. So mayroon ka pang three hours na dapat mag-open ka hanggang uh, si eight. Kasi yung customer kasi, hindi kasi nagsasabi kung kailan lang sila dapat pumunta. Kasi nga yung customer ay hinihintay. Hindi naghihintay yung customer. Marami kasing pwedeng bilhan. So dapat mayroon talagang permanenteng mamamahala o kaya permanenteng magbabantay sa paninda mo para naman eh, magkaroon ka ng benta kahit sa anumang oras na available na bukas yung tindahan mo. So dapat ganun. Dapat may permanentang, permanenteng magbabantay dun sa tindahan. Hindi pwedeng magsasara ka lang dahil meron kang gagawin, dahil yun, hindi pwede. Nasubukan ko na guys sa business ko guys. Ganun talaga. Ganun. So yun na yung pangalawa. Dapat may permanenteng magbabantay. Pangatlo, dapat na ma-manage yung benta. Dapat binibilang talaga yung benta. Sinusulat kung magkano ang benta, pagka, pagka ano, dapat binibilang. Hindi pwedeng hindi. Kasi doon mo makikita kung ano nga bang produkto ang nabenta mo o kaya ano bang produkto ang mabenta. Kasi guys, kapag hindi mo sinusulat guys, ang mangyayari ganito yan, bumibili ka ng mga produkto na hindi naman pala nabibili, nag-i-stock lang doon yung pera mo. So sayang yan, nasubukan ko na bumili ako ng mga itong produkto na to, binili ko to, kahit nga lang sabihin din hindi kalakihan, pero guys, maliit din naman yung puhunan, eh, nag-i-stock doon yung pera mo. So ganun, hindi mo napapakinabangan yung pera na dapat ibinili mo sa fast-moving na product yung binibili. So, hindi pala maganda guys na ganun. Dapat pala, Eh, pag bumili ka ng isang produkto na alam mong pangmatagalan siya ma- ma- mabibili, dapat yung pera na yun ay hindi yung pera na para sa mga fast moving mo, para sa mga binibili mong produkto na kailangan talaga meron ka. So, kailangan talaga magkaroon, maglaan ka ng pera na para dyan. Kahit hindi siya mabili, hindi mo magagalaw yung pera para na pambili mo sa mga product na fast moving. Yan yung pangatlong sign. Kapag nabili mo yung pera sa mga produkto na hindi naman gumagalaw pangmatagalan, palugi na. Pang-apat, kailangan talaga meron kang backup na pera na pambayad ng renta. Kasi guys, kapag kasi wala kang pambayad ng renta, tapos yung pera mo dun lang umiikot dun sa mga product na mabibili mo, hindi kasi maiwasan guys na magalaw mo yun. So, pagdating ng bayaran sa renta, wala ka pang bayad kasi andun pa nga sa product na bili mo pa sa paninda mo, tapos yung pambayad mo sa renta ay wala. So, dun mo malalaman guys na palugi na yung uh, negosyo mo. Yun lang muna guys, yung apat na sign para malaman mo kung saan nga ba pupunta yung business mo sa pagpapalaki o kaya palugi. Kapag nandyan na yan sa business mo guys, mag-isip ka na. Huwag mo nang hintayin pa na mas malaki pa yung malugi sa'yo kasi nga, I'm sure, malulugi ka na kasi andun na yung apat na sign na sinasabi ko sa negosyo na palugi o kaya isang negosyo na mababankrupt na. So kapag hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka para naman updated ka sa mga video ko gaya nito. So salamat sa time. Thank you.